Hello mga boards, magandang umaga po. So, pupunta ako ngayon sa dagat at mangunguha ako ng mga seashell or saang tsaka tilang mga boards. So tara, samahan niyo ako mga boards sa ilalim. Sisirin natin yung mga seashell.
So ayan mga boards, so nakauwi na ako galing kami dagat. So ito pala yung nakuha ko. So tilang. Masarap to kilawin mga boards. So kung bago pa lang po sa aking Facebook ay pa-follow naman mga boards. So ipapakita ko sa inyo mga boards kung paano tanggalin yung laman nito at kung gaano kalaki yung laman ng ganito kalaki mga boards. Baka may perlas to mga boards, tara tingnan natin.
Ayan mga boards, pinakuluan natin mga boards.
So hanggang sa mabiak lang siya mga boards. So wag natin lutuin masyado kasi gawing kilawin yan mga boards.
So ayan na mga boards, okay na yan. Ayan.
So ayan na mga boards oh. Laki ng laman oh. Laki. Ayan. Baka may perlas. Yan oh, perlas. Follow for more at pa-share na rin ang video ito mga boards. Maraming maraming salamat po.